Sir, sir. Morning.
GASGASPUWET.
<laughs> Kayo pala.
<laughs> Ayan si Kiko, yung ating <laughs> idol.
Idol ko to.
<laughs> Pwede ka ba lumabas?
<laughs> Sige lang.
Nandun sa sasakyan yung bibigay ko sa'yo. Okay lang?
Break time ko ngayon.
Break ka ngayon?
Oo, break time.
So ayan mga idol. Kasama ko ngayon si Kiko. <laughs> Isang idol natin mga idol. Shout out!
Excited na, excited na.
<laughs> Oh ayan mga idol. Alin dyan gusto mo?
Wala, masakman ako dito.
Alin gusto mo dyan? Ano ba yung sabi ko sa'yo?
Parang lahat man siguro to.
<laughs> Ha? Good morning mga idol, GASGASPUWET, and welcome back sa aking channel. For today's video mga idol, wala tayong gagawin. <laughs> Naiwan kasi tayo sa rides kanina. Sama sana ako sa Nancy Falls kasi lang tinanghali ng gising kaya <laughs> wala tayong gagawin ngayon. Pero merong nagchat sa akin nung isang araw, isang siklista, taga rito rin sa amin. Nangumusta lang naman. <laughs> Kumusta idol daw. Follower din siya sa aking walang kwentang page, GASGASPUWET. Ayun, nabanggit niya kung meron ba daw akong extra helmet. Sabi ko naman wala akong extra helmet. Pero baka meron akong ibang maibigay sa kanya na nakatambak lang dito sa amin, sa bahay ko, mga idol. Kaya pamigay ko na lang. Actually, binibenta ko siya sa marketplace kaso lang matagal nang walang pumapansin. Kaya mas maigi benta, bigay na lang natin mga idol. Total, nakatambak lang naman eh. So, tiningnan ko yung kanyang bike, nakita ko sa Facebook, sa chat namin. So, compatible yung mga ibibigay ko sa kanya mga idol. Unang-una ibibigay ko sa kanya ito ang Shimano Tourney. 8 speed siya mga idol. Good condition to. Galing sa aking folding bike. Nag-upgrade kasi ako nun, kaya tinago ko lang siya. Then, susunod na ibibigay natin sa kanya mga idol, itong wheelset na para sa MTB. So, hindi siya tunog mayaman pero sulit na sulit to mga idol. 27.5 by 1.5. Yung gulong niya ay 27.5 by 1.5. Tapos yung kanyang hubs ay U-cross. U-cross yan mga idol. Silent lang siya, hindi siya tunog mayaman. Tapos yung kanyang cogs ay galing din sa aking folding bike, 8 speed, 1132 mga idol. Sulit na sulit na yan para sa kanyang 3x na bike. Yan.
May kasama na ring rotor disc. Dalawa para sa front and rear. Yan mga idol. Yung gulong nito, bagong-bago pa mga idol. Makikita nyo. Yan. Ano lang kasi, ginamit ko lang to once sa isang long ride namin sa Cebu Kukuruan Loop. Sa around 160 kilometers. Yun lang. Tapos hindi ko na siya ginamit. Sa road bike ko kasi ginamit to eh. Ginawa kong 650B setup. Tapos ngayon, binibenta ko sa marketplace. Wala namang bumibili. Kaya, pamigay na lang natin mga idol. Kaya sa swerteng makakatanggap nito mamaya, sana maalagaan mo. <laughs> Sige idol, shoutout sa lahat ng followers natin dyan. Dito tayo sa may Guiuan, Chowking mga idol. Dito siya nagtatrabaho sa bagong bukas na Chowking. Chowking Guiuan Branch. Bagong bukas oh.
Hey, sir. Morning.
GASGASPUWET.
<laughs> Kayo pala.
<laughs> Ayan si Kiko, yung ating <laughs> idol.
Idol ko to.
<laughs> Pwede ka ba lumabas?
<laughs> Sige lang.
Nandun sa sasakyan yung bibigay ko sa'yo. Okay lang?
Break time ko ngayon.
Break ka ngayon?
Oo, break time.
So ayan mga idol. Kasama ko ngayon si Kiko. <laughs> Isang idol natin mga idol. Shout out!
Shout out!
<laughs> So excited na si idol.
Excited na ako.
Excited na rin ako mga idol. <laughs> Dito ka. So ito yung papamigay natin kay Idol Nico, Kiko. Total, hindi naman natin ginagamit. Pamigay na lang natin mga idol. <laughs>
Excited na, excited na.
Oh ayan mga idol. Alin dyan gusto mo?
Wala, masakman ako dito.
Alin gusto mo dyan? Ano ba yung sabi ko sa'yo?
Parang lahat man siguro to.
<laughs>
<laughs> Parang lahat ba to?
Di ba sabi ko sa'yo, RD pati cogs.
Oo.
Paano yan? Nakakabit yung cogs.
<laughs> Sabi, hindi, nandun sa bahay.
May tools ka? Eh, wala rin akong tools eh.
Eh, sige lang. Sige lang, okay na lang.
Hindi, tinatamad ako magtanggal eh.
Oo.
Sa'yo na yan!
Sa akin na yan.
Oo.
<laughs> Thank you.
<laughs>
Thank you, idol. <laughs> Thank you, thank you.
Hindi, actually matagal ko nang binibenta to kaso lang wala lang pumapansin.
Oo.
So, bigay ko na lang sa'yo.
Thank you talaga.
Oh, kasi nakita ko yung bike mo, medyo okay naman yun.
Oo.
Kasi lang kailangan mo rin i-uplift. Kung gusto mo talagang ano, magmurok. <laughs> Pero 3x kasi yung bike mo eh, 3x yun.
Magmaro.
Kaya naman yun, kaso lang, pero baka bumigay din. Kaya mas maganda kung ito. 3x naman yun.
Ito man yung sa ano, sa likod.
Ito yung sa harapan.
Ah, sa harapan.
Oo. Yan sa likod.
Okay.
So may kasama na yung rotor disc.
Grabe talaga mga idol. Excited talaga ako.
Kaya salpak na lang yan. Ang bibilin mo na lang dyan yung skewer.
Oo.
Skewer. Tapos salpak mo na lang yan. Tapos pati ng RD. Kung yung shifter mo supported yung 8 speed, hindi ka nabibili ng shifter. Try mo na lang kung pwedeng 8 speed doon.
Pero yung kadena,
Yung kadena, malamang papalit ka ng kadena. Oo. Kasi baka maiksi yung kadena mo. Kaya paano? Ah.
bala yung bilin dito idol, ito na lang yung ano,
Oh, skewer. Quick release skewer. Para malak mo doon sa bike mo.
sa loob.
Oh, alam naman ng mga mekaniko yan.
Pero yung dun sa kanya, tanggalin na no.
Tatanggalin mo na yon. Oo.
Ah, ay,
Kung gusto mo, palitan mo na lang yung gulong. Ito, bagong gulong to eh.
iba talaga yung kan pala, yung screw niya.
Iba yun. Oh, kasi yung sa'yo is ano yun. Yung sprocket mo is thread type. So ito is quick release. Ito yung tinatanggal para matanggal mo.
Bali salpak na lang to.
Salpak na lang yan. Bibila mo lang ng skewer. Nasa 100 lang ata yung skewer eh. Yung dalawang pares na.
Skewer.
Skewer.
Oh.
Dali mo lang sa kanya. Alam na niya yung gagawin.
Oo.
Sabi mo lang sa kanya, shout out, Coach M. Kilala ko nun. <laughs> GASGASPUWET.
Thank you, thank you talaga.
So ayan mga idol, pinamigay na natin yung ating
Thank you, thank you. Idol, grabe talaga, sobrang excited.
matagal na kasing nakatambak. Ano na eh, ginagagamba na eh. <laughs> Kaya mga idol, thank you. So yan mga idol, naibigay na natin kay Kiko yung ating wheelset na may kasamang cogs tsaka isang RD dito sa may D1 Chowking branch. Masayang masaya si Kiko. Kiko, shout out! Ha?